Yes, uh, magandang tanghali mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito na ako, taga, eh, pinapaayos ko na yung gulong na pinalitan ko. At ito na nga, isinalpak na yung bagong gulong doon sa lumang gulong. At ito naman yung gulong na aking tinanggal. Ito yung gulong na aking tinanggal. Ito. So talagang sira na. Sira na ito. At uh, ayan, oh. Bumuka na yung ano. Bumuka na yung pinagpakuan. So hindi na talaga po pwede. Kaya mahirap, mahirap pagka <laughs> inabot ng sira sa kalsada at may laman ng kariton, maraming trabaho. Kaya eto na, at binago ko na yung gulong ko. Kailangan matibay ang pagkaka-welding para hindi bumitaw sa pinagweldingan. Kailangan yung pagkaka-welding ito solid. Solid yung pagkaka-welding, maganda pagkaka-welding para hindi ito bumigay. Kaya yan. So yan ang pagkaka-welding niya. Dito yun, kuya. Dito sa kantuhan. Dito, ano, dito sa kanto.
Kasi medyo luwag kasi yung ano ko, yung sahig ba, luwag. Kaya pag itinulak ko maingay kasi pumapalakpak yung sahig ko pag uh, dumadaan ako sa mga mabatong lugar, <laughs> kaya pumapalakpak siya <laughs> dahil siyempre luwag yung ano, yung pinagwa weldingan, mga luwag na. <laughs> Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po mga minamahal kong mga taga-subaybay.